Hi. Magandang hapon sa inyong lahat dyan, mga viewer, mga ma'am, sir. Nandito ako ngayon sa aming lodgingan, sa Tay Babing Lodgingan. At kasalukuyang nag-ayos ng aming mga resibo. At ibibideo ko sa inyo yung kasama ko dito, si Sammy Boy Fortuna. Yan, hi. Hi, hi.
Hi! Hello!
Yan, yan. Yan yung pinakamabait kong amigo sa Fortuna. At kaming dalawa ngayon ay nandito sa lodgingan. Nag gawa ng mga report namin para maayos ang aming mga pagbibenta. Mga guys, grabing hassle ngayong araw para sa akin dahil nag-deliver ako sa may Asturias. Ang lakas pa ng ulan doon. At saka namroblema din ako dahil ayaw mag-start yung sasakyan ko. Yan pala ang problema ay <clears throat> nag-loose contact lang ito. Ang mga wiring ay hindi na dumiretso yung daloy ng mga kuryente dahil sa sakit na nagkaroon na ng kalawang yung mga sakit kaya nag-loose contact. Mahirap talaga mga guys pagka mapatrouble ka sa daan, hindi ka makakoncentrate pag lapit sa mga tindahan, parang mawalan ka ng gana. Pero okay lang, kasama yan sa ating paghanap buhay. Kaya ano man yung bigay sa atin ay tanggapin natin ito. Kailangan lang gawa ng paraan. Thank you sa aking mekaniko na nag-ayos sa aking sasakyan dahil ayos na ito. At bukas makapaghanap buhay naman muli. Mga guys, ito yung nangyari sa aking buhay ngayong araw. Sobrang hassle pero kaya naman. Kayang-kaya. At nagawan ko ng paraan. Ngayon, nandito na kami sa aming lodgingan. Ayan. Ito yung aming tulugan. At kung maalala nyo, na videohan ko na itong lodgingan na ito, na i-upload ko na sa YouTube. Kaya <clears throat> dito ako ngayon sa Catmon, Makaas, kay Tay Babing Lodgingan. Mga guys, sana panoorin nyo lagi ang aking i-upload na video dahil sa pamamagitan nito ay matulungan nyo ko ng malaki. Huwag nyo kalimutan i-like at i-subscribe Joel Aro Vlog at Leods Pakiti sa aking Facebook. Thank you mga guys. Have a nice day sa atong lahat. Bye-bye.